Yo, what's up mga busing? Magandang gabi po sa inyong lahat. Ah, naka-prepare na tayo. Punta tayo ng duty. Ano? Yan. Nakabihis na tayo. Kaya ready to go na. Pero iwan muna natin si Potpot yan. Ito. Iwan muna kita, Potpot. Ito muna si Motmot na din natin. May Motmot maliit. Ito. <laughs> Ito muna si Motmot maliit dalhin natin kasi may buyer na to mamaya. Kukunin to mamaya eh. Eh, magpapaalam na tayo kay Motmot liit. Kunin to mamaya. Eh, malaking tulong din si Motmot sa akin eh. Ngayon, iwan muna natin yan si ano, Motmot laki. <laughs> Iwan natin si Motmot laki yan. Motmot liit muna dalhin natin. Yan. Okay. Tara na, let's go. Tara. Mang, may nainay ko mang. Yeah, open gate. Yeah. Okay.
Scan mo.
Oh.
Oh, akala ko iba na service mo. Bakit yung service mo?
Di, ito muna, eh, may buyer na to eh. Kukunin mamaya to.
Ah, sasoli mo na yan.
Hmm.
Na?
<laughs>
Maniba pa lang yun.
Hindi, luto na. Tapos nang nahulog ba yon?
Ito yun.
Ay, nahulog. Pangit ko sa loob. Parang nagdita. Yung alam mo yung pag mahulog, may ganun-ganun.
Ah, matamat ko.
<laughs>
Ito, maputa ka.
Hindi pa.
Para kung mauubos yung service mo. Hello! Alam mo itong binigay mo sa akin?
Sorry naman. <laughs> Wala ka nang biyahe? Tapos ka na? Bye.
Tamat ko. Tara. Good. Alam na, mutmut liit. Ba na yung amo mo mamaya?
Yeah. Saka. Di, akyat, akyat, akyat. Akyat. Okay. Right. Alright. Ko kayang kayain ang laman ng aking damdamin. Hanggang ngayon ay ikaw pa rin ang crush na crush kong lihim, upang iyong mapansin aking dalangin. Susi ng aking puso, nadama mo na ikaw ay lumayo. Kaya't hanggang ngayon ito'y bihag mo. Damdamin sa iba, di na di maramdaman, umaasa ikaw ay babalik pa. Susi ng aking puso, nadama mo na ikaw ay lumayo. Kaya't hanggang ngayon ito'y bihag mo. Damdamin sa iba, hindi kinaya. Oh, sus, nakatulala. Yeah. Para kong naghihintay ng awa, kinakausap ang sarili. Kung babalik pa ba ang dati, wala na siya. At sa'yo'y di na nagpapakita.
Ngunit puso ko ay patuloy ka na umaasa. Hinihintay ka niya. Siya ay naririto at di nahahayaan nang lagi ay nag-iisa ako. Mahal kang talaga ay di niya gagawin maghihintay. Ang tunay na minamahal kanya nang walang hanggan. Di ko mararanasan ng lungkot at pag-isa na dati ay ngayong wala na siya. Wala na siya at kung iniibig ka niya, siya ay naririto at di nahahayaan na lagi ay nag-isa ako. Mahal kang talaga ay di na gagawin maghihintay ka lang. Nice one. Nako. Okay. Pasok sa loob ng construction. Taran, taran. Alright. Oy!
Nandiyan ka na pala.
Alright.